Drama presents HANDU Manan So So Ka Awe sayang ba kaagi ka Mungkin yung isa ka lalaki nga taga Karkar City, Cebu. Ang tampu tumatatampo, nagdasingan nga, nga, nga Romel. Romel. by X Thunder Gaming. Berumil, nungguin guys buat si Adil limu. Kinsa Adil. Adil ba, gatung kelas bit saya sekolah nato ba. Lu, di mana tuh mantu Manila? Gabur tak gabur nih. Halo. Tengita lagi nih Mau ba? <laughs> Ako niya itong suru sa ilahabay. Kumusta, Dil? Maori ka hapon. May samot mang kagagawa pa ron. Nga ni tukag Manila. <laughs> Atik sa day. Tinod <Tinuul>, lagi. Huwag <laughs> wow, mo ni kinimudad ang imong bana. Hmm? Bana ka dyan. Huwag wow, mo ka ko'y uyab. Ha? Tinood? Lagi. Yamat, lol. Oh, lagi. Del, suod na dere, oi, kay mga na ta. ay dayon sa Mel, kay mga on Oo, okay ra, okay, ra. Busog pa manggo. Mo balik lang niya ko din, ha? Ikaw? Onya bay, unsa ito na ni mo niya din? Gwapa ba yu eh? ta bitaw ka? Onya, saban, wakay plano? Nagplano ko nga manguyab ko niya bay. Paspasi? Kaya ba sigbaunahan ka sa I love you, Del. Ah, um, Romel. Uh, ang tinuod sa una pa magigiguganahan ni mo. Katubit nag-eskwila pa ta. Mm? Pero wala lang kung Nemo, tungod kay kuan. Mga bata pa man ta. um... Yagkaroon kay sakto na matag-edad. my May chance ko ni Del delik makalisod di de ko maon mil kay nakaila naman ko ni mo. sa pa, buotan man sad ka. Nga sa ato, sa ato pa, Ki kita na? <laughs> o, Romel, uyab na ta. <laughs> Salamat kay nga, wa ko ni mo dugay. <laughs> Salamat, Edil. Mau ba? Uyab na mo ni Edil? Oo. Iyan akong gisugot bay. eh. Surti ano, bay. sa? <laughs> Kaloy ang taon. Good luck sa iyong relasyon, bay. Ha? Huh? Manurita? Odel. aron ba malingaw sabda? Asa man sa ta, Manuroy? Bisan asa lang, ko Kada bang dapit nga malingaw ta? Ato pa himuslan ang panahon nga uyab ta? Kay kun maminyo na niya ta, di niya ta magkasuri-suri. <laughs> Maosad. Ah, eh, sige, manorita. Chaman, nalingaw ka sa itong laag? <laughs> lingaw ka, ayo, uy. Mindot kayo ang napit nga itong gantuan. Pero mausad lagi, kapoy sa kaayo. Ako sab, kapoy kay ko. Unya rata ang uli, ha? Ha? Nga naman? Nanakit mga kong linakaw. Unya, asa man ta? Mangita mm, lang tag kapawayan. Um, Mel, nga kita mangkuni mo din yung tapita. Di na tabata, Del. Nahibawa na siguro ka sa gusto na kumahita po. Um, Del. Uh, mm. Romel, Romel na hatlo ko. Tiyo may bagadlo kan. Nga dilipa ka na ako pasagdan. Basta ha. Lucky, promise na ako nanay mo. by X Thunder Gaming. Ha? May nahitabo ninyo ni Adil? O lagi ba'y? Wagi na mo kau nyo yung among kaugalingon. Agoy! O niya, ba'y? Ang saan mo naroon kung siya? O, oh, wala man problema. Andam ako mga asawa niya. Ah, oh, maayo kay ni uh, Aka, Romel. Nga naman, Emma. di anhi magdudtong amahan ni Adel. Nangita man to nimo. Oh. Unsa ba yan, tuyo ma? Wa ko mahibaw. Basta kiniingon to siya nga paa doon kas ila. Unsa man kay tuyo sa amahan ni Adel ko? Oh, may okay. Dia ka Ng nga no, nga imo makong kipatawag na eh. Hindi ako pag istorya, Romel. Usapan, may nahitabo ba rin Adel? Oh, kuan no eh. May nakakita rin yung nanood mong lodging house. Oh, tubag ako. Usapan, may nahitabo ba rin sa kong anak? Oh, oh no eh. pakas ni si Adel. Gusto mo si amahan nga pagkaslante ano okay ka? Ang <laughs> saman, okay ra ka? okay ra, uy. Ikaw hinuon, basig na po. ra ka pagkasal ako. Ha? Huh? <laughs> sa pugos ko taon, laban ka. Sus. <laughs> Kung mauna, magbinyo ta. Nagkaon sa mangka. Ngano nang hupaw mangka. Naghuna-huna lang ko sa atong kaimtan, pa? duke duga na magkita nga pero huwag magkita makaanak <sighs> Maulag ki dong, uy. Eh, pero sige lang dong. Huwat-huwat lang ta. Basi dahi huwag makaanak rata. Ako pa ni Mubay? Magpacheck up mo. Ha? Magpacheck up mo, doktor karon inyo may bawaan kung kinsa ang may diferensya ninyong duha. Anong di mo makaanap? Ayaw lang dong, uy. Di ka mo sugot magpatsikap ta? Na? Gasto na na dong, uy. Ay, wang gulang atong may bawaan ko. Mayong atong may bawaan kung kinsa gay ay problema na to. Anong dilita makaanap? Eh, magpaabot lang ko ta dong. Makaanak na lang kita. <laughs> dong, mananghiday ko ni mo ba? Unsa man dai? Mo ubaynday ko sa kong mga amiga ug ma mga ligo migdagkat. Ha? Sige na dong kay la ay kayo sige pundod dinis ato eh. Dong sige na dong ha. Sige na. Sige na lang uy. Eh. Pagamping baya ha. Naon siya ni si Adil? Ano nang sige man katawa? Day! Naon ka? Uh, uh, Wa dong oy! nga, ra kong tanaw sa mong mga picture gahapon nga nangaligo mig dagat. Oh, Wa man din sa amo si Adil? Hain mo ka ni Bayana? Di uban ako sa kong mga friends dong, uy. Anong ano nga nung wakang ka man ang hida ko? Nagdali mang good dong. Unya ikaw, ni trabaho mang ka. Maungawa na lang kung man ni hidmi mo. Ayaw na ni Gusba, ha? Dali na day. Mga una ta, di ako yung nga sudan. Ano sa manasod anay mong gida? Ay mong paborito. Sinugbang isda. Uh. Dai na, mga una ta. Noon uh. sa kaday? Dong, ipalayo uh. uh. e, ako ng gida ni mong isda. Kay, baho kayo! Uh. Mabdus ka. Uh. Dong. Magpalitag piti. Araw ato ni maklaro. positif gid nga mabdos ka. Romel. Kinsay amahan si mong isabak. Pila oh. na kabuhan nga wala ko makahilabot nimo. Kay busy ko sa kong trabaho. O pila na sabi katuig nga nag-ipunta. O guwagig ka mo mabdos. Sakalit lang mabdos ka. Kinsay amahan si mong isabak. Romel. Sultay ko! Kinsay! Aga kong ex! Siya! <coughs> Nagkita, bisan yung nangaligo, big dagat sa akong mga amiga. Ang tunga... Ang may nahitabo na mo. Siya! <coughs> Gano'ng <coughs> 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 yung mamaling ibuot ako, Anil! Dog, pasaylo ako, dog. Natinta lang ko. Wa na mong kapugya <coughs> ka mong gibante. Pukain ka rin na yung ex. Nibalik <coughs> na sa siyudad. Kaya may pamilya na sa siya. Kasakit ini mo buhat ako din. Sakit ka ini. Basaylo ala ko tug. Ako na rin makatawon ning ako gisabak. Ugisipan gisip dalaga ibo ning matuod nga anak. Adil. No Wa ko magdahom nga makahimo sa pagbudhi nako na ang akong asawa. Sakit man, pero akong gidawat ang nahitabo. Ako ang nahimong amahan sa gisambak ni Adil. Di ni nalang kutubog na, na salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X-Thunder Gaming. Kita, mga higalang, kaagi ni Romel nga taga kar si Disibu. Uban sa awit ngayon kay Pangayo, awit kay Rekadoran, tanging sa iyo. Ang maungkaagi, gibahatan ni Duat sa ni Ricky Prazueloy, garing, gabun sa direksyon ni Priscilla Ricanaras. Kamang usap, mga higalang mga sukin di paminaw, kinasingkasin kundi sa papadaw.

Hanggang sa sunod ay dagang salamat sa inyong pagpanggap.